Mapagpalang tanghali mga kapatid. At kakatapos ko lang i-repair itong aking kwintas. Yan. Ito aking Infinito Deus. Yan. Ito yung aking alaga na medalyon. Yan. Inayos ko. Tinanggal ko sa mga kasama niyang mga ano, mutya. Para isang dalahan lang ba. Yan. Ito yung ating gawa. Yan. Infinito Deus. Yan, paura mga kapatid. Kung may buhay ba o wala. Yan. Paura sa mga antingero at mga manggagamot dyan na mga labas ang ikatlong mata, sa mga nag-aura ng mga gamit na may kakayahan, may bisa o may buhay. Yan. Yan yung ating Infinito Deus, aking gamit na ginagamit panggamutan. Yan. At aayusin ko rin yung aking Heso Kristo. Yan yung isa ko rin na gamit na dinadala sa gamutan, si Heso Kristo. Yan. At meron pa tayong mga gagawin dito, mga gamit ko na repair ko. Gagawa pa tayo ng ano, mga ibang gamit yan. At ito pa yung aking iniingatang alaga. Ito yung aking cobra na naging bato.
Ano, kulo ito.
Yan mga kapatid. Yung ating cobra. Ahas po yan. At yan pa yung kanya ano. At alam nyo ba yung gabay nito ay nagpakita na sa akin.
Ako ito kay
Nag-anyong tubig na ahas. Yan. Naka ano sa ulo ko. Nakakandong. Na sumi ano ba? Nasa likod ko yung ano niya. Yung gabay. Nag-anyong tubig. Nakita ko sa ano, naliligo kami sa ilog. At
DJ.
Doon siya nakita dahil sa picture. Nakuhaan siya sa picture. Yan mga kapatid. Basta yung gabay ng mga gamit natin nagpakita, ibig sabihin nasasayo siya. Yan.
Hati lang.
Cobra. Legit yan mga kapatid. Cobra yan, cobra. Yan.
May asukal, nay. Kiri. Asukal kiri, nay. Ito, Bilog mo lang.
Ayun. God bless mga kapatid.
Asukal.